So yung mga mani natin, mga dol, ay mag 3 months na, so i-harvest na natin. Kailangan na nating i-harvest kasi may oras tayo ngayon para naman makakain tayo ng nilagang mani, mga dol. So ayan, mga dol, oh ayan, so okay lang. So may laman talaga, mga dol. So tamang tama sa edad, mga dol. Check natin kung kailangan. Okay na talaga, mga dol. Ayan, ayan. So okay na talaga, mga dol. Siksik na sa laman, mga dol. Ayan. Ano sa tayo? Ito na, mga dol. Yung mani natin, mga dol. So ito na lahat, mga dol. Ayan. Medyo okay lang naman yung kanyang mga laman, mga dol. Mag 3 months to by September 12. Pero ang September 12 ay working days, kaya natin hinarvest to, napilitan tayo kasi wala po tayong oras. Ayan. Okay naman yung kanilang laman pero kakaunti lang talaga. Ngayon maniniwala na tayo na January talaga yung planting season ng peanut, mga dol. Yan. Kasi sabi nila January talaga magbigay ng maraming laman yung mani, mga dol. Kaya sinubukan natin, sinabay natin sa season ng mais. So ito yung nangyari sa isang puno, apat lang. Yan, kakaunti lang talaga, mga dol.
So ganito karami yung nakuha natin mga dol. Ayan. Medyo kakaunti lang. Ito yung laman sa tinanim nating mani o peanut. Ito naman yung dabong or di pa matured na mani. Ayan. Ito yung kung marami pa pwede natin ibenta mga dol. Pero by January, ito yung gawin nating punla mga dol. Ayan. Yun lang muna mga dol. Bye.